Dito sa pantalan ng Zamboanga naganap ang isa sa pinakamahalagang laban para sa kalayaan ng Mindanao.
Noong 1898, kahit bumagsak na ang pamahalaang Espanyol sa Maynila, patuloy pa rin nilang kontrolado ang Zamboanga at ang Fort Pilar, ang huling kuta ng Espanya sa Mindanao. Isang Zamboangueño ang namuno sa hangaring palayain ang lungsod. Siya ay si Heneral Vicente Alvarez, isang rebolusyonaryong leader mula sa Zamboanga. Pagsapit ng Mayo 18, 1899, matapos ang matinding pagkubkob, nasakop ng mga rebolusyonario ang Fort Pilar at sumuko ang huling gobernador ng Espanya sa Mindanao.
Ang pangyayaring ito ay isang paalala ng tapang, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan ng mga taga-Mindanao.